Din po ako mahilig or tutok na tutok sa phone. Magpo-phone lang po siguro ako kapag ah, kailangan sa work, kapag may kailangan sagutin, asikasuhin. Pero hindi naman po ako yung addict na addict na parang ikamamatay yung cellphone na, "Asan yung cellphone ko? Hindi ko makahinga." Hindi naman po ako ganun. So, na-enjoy ko po siya. Para po siyang detox. Hindi ko naman siya hinanap-hanap. Hindi rin ako gano ah, nag-adjust paglabas. Hindi rin ako yung nangapa, ganun. Siguro marami lang nalimutang password, pero <laughs> hindi, hindi naman yung ano ba to, ganyan. Hindi naman ganun. Parang ayun lang, yung password lang po, tsaka na ano lang siguro na overwhelm sa mga kailangan replyan, yung mga kailangan i-check na schedule, ganun. Pero inside, hindi, hindi ko po talaga na-miss yung phone ko. Siguro naghahanap lang po ako alarm clock. <laughs> Yun lang, naghahanap lang ako may set ba akong alarm clock pag umaga. Pero ayun po. Okay naman po siya, masaya po siya for me talaga. Kasi kahit sa work, ah, pag pupunta po ako ng work, pagdating po doon, bihira ko na talaga mahawakan yung phone ko kasi more on connection po ako with the cast, the crew, the staff. Gusto ko po talaga yung dinadaldal ko silang lahat. Hanggat maaari, hindi po kami nag Yes!
Love it. Xyriel,
Refreshing po siya, opo, kasi di ba parang ngayon, umiikot na po lahat sa cellphone. Talagang sobrang accessible na po ng lahat through phone. So, refreshing na, kaya pala mag-survive ng, <laughs> God bless you po, kaya pala mag-survive ng mga, ng mga tao. Kaya pala namin mag-survive at mag-enjoy for a month or sila more than nang walang gadget, walang kahit anong um, balita from outside world. Refreshing siya kasi ang tahimik eh. Payapa ka, wala kang inisip na, hala, baka may nasabi sila sa ginawa kong ganito. Parang gawin mo kung anong gagawin mo ngayon, kinabukasan wala ka namang malalaman kung anong ginawa, kung anong pake nila sa ginawa mo kahapon. Parang ganun. So, refreshing siya. Breath of fresh air.
I love it. Di ba, bongga? Walang